Lang tayo, bakit hindi ito alam ng dating Pangulo?
Ayon nga dito kay Attorney Castro, no, na napag-usapan na to October twenty-four pa lang tong gold issue na to, at bakit ginagawang paulit-ulit pang binibring up ni Duterte sa kadahilan ng gusto nga niyang pabagsakin ang ating gobyerno at maitayo at mailagay ang kanyang anak na si V P Sara.
Now, sinabi nga dito, ang pagbebenta ng gold, kung mataas ang presyo, dapat ibenta. Sinabi din ng B S P, hindi pwede silang mag-hold that much of a gold. Okay? Now, ang nakakapagtaka lang tayo, nagtataka lang tayo, bakit hindi ito alam ng dating Pangulo? Siguro bago siya magbigay ng ganitong klaseng intriga, mapapansin nyo sa kanyang mga statements, hindi naman detailed. Anong proof niya? Again.
Diba? Yun ang gusto nila eh, agawin ang posisyon, agawin ang otoridad, at agawin ang gobyerno. Diba? So tayo dito ay totoo lamang po. Wala tayong fake news dito ha, totoo lamang po tayo. At uh, ayan, um, pakinggan muna natin ulit. Ituloy natin ano. Sige.
Okay, now, sinabi nga dito, ang pagbebenta ng gold, kung mataas ang presyo, dapat ibenta. Sinabi din ng B S P, hindi pwede silang mag-hold that much of a gold. Okay? Now, ang nakakapagtaka lang tayo, nagtataka lang tayo, bakit hindi ito alam ng dating Pangulo? Siguro bago siya magbigay ng ganitong klaseng intriga, mapapansin nyo sa kanyang mga statements, hindi naman detailed. Anong proof niya? Again, as a lawyer. He is a lawyer. He became a fiscal. Alam niya kung paano magkuha ng ebidensya, no? To get the truth. Bakit sa kanya parang wala siyang ebidensya? Laging paintriga. All we want here is evidence.
Oh, 'di ba? Ah, pinatutsadahan tuloy siya ni Usec Castro na uh, pinagmukha siyang walang alam, <laughs> pinagmukha siyang N G A, 'di ba? Kasi bakit wala daw ba siyang mga experts na uh, magche-check at uh, mga wala daw ba siyang economic experts na magsasa- magsasabi sa kanya na kung ano ba talaga ang regular na activities ng B S P? Kasi mukhang hindi niya alam, eh di ba naging presidente nga siya, dapat alam niya ito. At kung alam niya ito, bakit nagagawa pa rin siya at nagpapasabog, nagpapakalat ng misinformation, di ba? Doon palang kitang-kita niyo na yung layunin niya na talagang gusto niyang manira, di ba?
So, ayon nga po sa B S P, ang pagbibenta ng gold is just a regular activity. So, walang bago, walang anomalyang nangyari at walang uh, uh, kalukuhang nangyari sa pagbibenta ng mga golds. Kasi normal na aktibidades pala ito eh. Normal na ginagawa ng B S P. Ah, bakit? Anong layunin? Diba? So, to pump up the economy, sabi nga ni, di ba, ni Attorney Claire, to pump up the economy. So, at sabi pa nga niya, di ba, even sa time ni uh, F P R R D or ni Duterte, eh, trabaho na ito ng B S P. At bakit hindi niya alam, di ba? Bakit in, parang pinalalabas siya na hindi nangyari yan noon sa kanyang termino, sa kanyang time, di ba? Pasensya na kayo na ano kasi ng electric fan yung <laughs> aircon, naka-off yung aircon namin kaya nag-electric fan ako. Ay, hindi ako sanay yung mukha ko na <laughs> ano ng hangin sa ref. <laughs>
Ipakita niya kung uh, si P B B M o ang Pangulo ang nag-utos para magbenta ng gold reserves. Samantalang sinabi rin ng B S P, solely and manage ito. No? Solely managed by the B S P. So paano magkakaroon dito ng hand or pakikialam ang Pangulo?
So, ayun na nga, lagi na lang nang iintriga si Duterte. Lagi na lang niyang pinapaulit-ulit para yung mga tao eh galitin. Para yung mga tao eh paniwalain sa mga maling uh, pagpapakalat niya ng impormasyon tungkol dito sa gold. Ano? So ayan, tigil-tigilan niyo na po ha. Tigilan niyo na pagpapakalat ng fake news kasi ito nasagot na po ha, na ang pagbibenta ng gold ay hindi eh, offhand si P B B M dyan eh, kasi tulad nga ng sinabi niya, ang pagbibenta ng gold ay sole responsibility or activity ng B S P or Bangko Sentral ng Pilipinas at walang kinalaman dito ang ating presidente. Kasi ito talaga ay ginagawa to pump up the economy, para pump up, mapaangat, mapataas, maayos ang ating economy. At sa ngayon, magandang economy natin, eh, hindi lang nakikita talaga ng marami. Kasi nakatutok sila dun sa talagang walang-wala. Pero yung mga maaayos na at umaayos, eh, dinidedma nila. Kasi nga gusto nilang siraan ang ating gobyerno, di ba?